Yo, what's up mga kabahaw? For today's video, ito na ang pinapakita ko sa inyo kung gaano ako kalakas. Ito, di ko alam kung anong pangalan nito. Ito ang pinakamagandang nakita ko sa buong mundo. Ito. Kita niyo mga kabahaw. Pagod na ako mga kabahaw. Parang awa nyo na. Mainit oh. Uh, sakit ng kamay ko. Paltos. Help me. So ayan mga kabahaw. Tapos na po tayo. Maraming salamat sa inyo sa inyong panonood. God bless you. Hanggang sa muli.